Ang pagkamatay ng 12 disipulo ni Hesukristo ay isa sa mga paksang hindi lubos na detalyado sa Biblia at karamihan sa mga impormasyon ay nagmula sa mga tradisyon at kasaysayang Kristiyano. Narito ang mga kilalang detalye tungkol sa kanilang pagkamatay. Una ay si Pedro. Ayon sa tradisyon, ipinako siya sa krus ng patiwarik sa Roma sa ilalim ng pamumuno ni Emperor Nero dahil hindi niya itinuring ang sarili na karapat-dapat na mamatay sa parehong paraan ni Jesus. Pangalawa, Andres. Ayon sa tradisyon, ipinako siya sa isang X-shaped na krus, kilala rin bilang St. Andrew's Cross, sa Patras, Greece. Pangatlo, Santiago na anak ni Zebedeo. Siya ay pinugutan ng ulo ni Haring Herodes Agrippa I ng Judea noong 44 AD ayon sa Aklat ng Mga Gawa. Pang-apat, Juan. Ayon sa tradisyon, siya ang nag-iisang disipulo na namatay sa natural na kamatayan. Pinaniniwalaang namatay siya sa katandaan sa Efeso. Panglima, Felipe. Ayon sa ilang mga tradisyon, ipinako siya sa krus o ipinako sa poste sa Hierapolis sa Phrygia, modernong Turkey. Pang-anim, Bartolome. Ayon sa tradisyon, siya ay binalatan ng buhay at pagkatapos ay ipinako sa krus o pinugutan ng ulo sa Armenia. Pangpito, Thomas. Ayon sa tradisyon, siya ay pinatay ng isang sibat sa India kung saan siya ay nagmisyon. Pangwalo, Mateo. Ayon sa ilang mga tradisyon, siya ay pinatay ng espada sa Ethiopia. Pangsyam, Santiago na anak ni Alfeo. Mayroong iba't ibang tradisyon tungkol sa kanyang kamatayan. Isa na rito ay pinatay siya ng isang grupo ng mga Hudyo sa Jerusalem. Pangsampo, Judas Tadeo. Ayon sa tradisyon, siya ay pinatay ng mga panatiko sa Persya sa pamamagitan ng mga palakol. 11, Simon ang Masigasig. Ayon sa tradisyon, siya ay ipinako sa krus sa Persya o sa Britain. 12, Matias, ang disipulo na pumalit kay Judas Iscariote. Ayon sa tradisyon, siya ay pinagpapatay ng mga Hudyo sa Jerusalem sa pamamagitan ng pagbato at pagkatapos ay pinagpalo hanggang sa mamatay.
13. Judas Iscariote. Ayon sa Biblia, siya ay nagpakamatay sa pamamagitan ng pagbibigti matapos ipagkanulo si Jesus. Ang pagkamatay ng mga disipulo sa pagsunod kay Kristo ay nangangahulugan na ang kanilang matinding pananampalataya sa Panginoon. At kung may natutunan ka sa video na ito, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon. Hanggang sa muli. Diyos ang maluwalhati, salamat.